<clears throat> Lagi nating tatandaan na ano man ang iyong pinagdadaanan, anong hirap man ang iyong tinatamasa ngayon, lagi nating tatandaan, hindi natin solo ang problema natin. Alam mo, ang problema, ang pagsubok, yan ang ibinibigay sa atin kasi mas lalo tayong tumitibay sa mga pagsubok na dumaraan sa atin. Ang importante lang, huwag na huwag tayong papadala o huwag na huwag tayong magpapaapekto sa mga dumadaang pagsubok sa ating buhay, di ba? Huwag tayong mamroblema. Kapag may pagsubok tayo, humingi kaagad tayo ng tulong sa Diyos. Manalangin tayo sa Kanya. Sabi nga sa Mateo 11 verse 28, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa iyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan," di ba? Lumapit kayo sa akin, lumapit tayo sa Kanya, tayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan. Yung sobrang bigat na ng dinadala mo, sobrang bigat na sa dibdib. Alam mo, isang panalangin lang, isang surrender mo lang yan sa Lord. Agad bibigyan ka niya ng comfort at kapahingahan na, ay, hindi pala ako dapat na magdamdam, hindi pala dapat ako malungkot o hindi dapat ako magpadala sa aking dinadalang problema. Kasi may Diyos akong laging nandiyan, nagbibigay lakas para mapaglabanan ko ito. Nagbibigay unawa para maunawaan at mapag-aralan at kung paano ko ito lulutasin. Ganun dapat tayo kapag may problema. Lalong-lalo na tayong mga nanay, diba? Tayo yung gumagawa ng gawaing bahay, tayo yung nagbabudget sa lahat ng bagay, lalong nag-aalaga sa ating mga anak, nag-aasikaso sa ating mga asawa. Minsan tayo yung nabibigatan dahil marami tayong ginagawa. Tsaka kapag na mabigat na sa dibdib natin, alalahanin natin na manalangin agad tayo, humingi kaagad tayo sa Kanya ng kalakasan, ng karunungan, ng guidance na nagmumula sa Kanya, di ba? Sabi nga, "Lumapit kayo sa akin." Isang lapit lang natin at tayo bibigyan niya ng kapahingahan, di ba? Kapag napapagod ka, kapag medyo hindi na kaya, take time, take a rest, and then pray, di ba? Isang panalangin mo lang ng buong puso, agad bibigyan ka niya ng relaxation, agad bibigyan ka niya ng comfort na hindi natin kailangan na daan natin, binibigyan tayo ng pagsubok ng Lord para mas maging matatag at mas maging mature at mas maging matiisin at hinuhubog tayo ng Diyos kapag may pagsubok tayo kung talaga bang sa Kanya tayo lalapit sa panahon na tayo ay may problema o tayo ba ay magre-rebelde o magpapadala lang sa problema kapag tayo ay nasa pagsubok, di ba? Kapag tayo ay nasa pagsubok, lagi nating aalalahanin na lagi siyang nandyan para sa atin. Lumapit lang tayo kapag tayo ay Kapag tayo nahihirapan na at nabibigatan na, ibigay natin sa Lord at humingi tayo ng pang-unawa at ng guidance sa Kanya. Lahat makakaya natin. Hindi, wag lang tayong magpadala sa mga pagsubok na dumaraan sa atin. Imbis maging motivation ito para sa atin dahil pinalalakas tayo ng Diyos. Yun lamang and God bless.